So, madalas po nating nakasama last year itong si Echo. Siya po yung uh, dating kasama sa Eat Bulaga uh, na nakaisip nung E B Happy nung siya ay nagtatrabaho sa TAPE last year. Okay? Uh, siya po ay nag-post sa Facebook ngayon tungkol po doon sa reaksyon niya sa mga nangyayaring kaguluhan at yung pagkawala ng Tahanang Pinakamasaya. At meron po siyang ni-reveal eh, meron siyang binunyag. Although hindi niya pinangalanan, pero basahin po natin pagkatapos mag-react po tayo. I feel sad kasi ang daming pagsubok sa buhay ngayon, pero mas sad ako sa mga empleyadong mababait at hardworking na nadamay at mawawalan ng work dahil sa mga maling ginawa ng apat na staff ng nasirang tahanan. Apat na staff. Okay? I really think na bad karma ito. May mga nagsasabing pamilya daw ang turingan nila sa tahanan na iyon. Yes, pamilya. Nasaksihan ko naman yon. Walang pressure, masaya lang. Pero may mga wrongdoings ang ilang staff na hindi inimbestigahan ng mga boss. At alam yan ng mga bakla sa studio. Pero pinili nilang manahimik para hindi mawalan ng work, and that's understandable. Okay? So, very critical yung ano na yon. Uh, wrongdoings ang ilang staff na hindi inimbestigahan ng mga boss. Okay? Akala siguro nila eh makakalagpas kay Lord ang mga hindi magandang ginawa nila at ayan na nga ang daming nadamay dahil sa kalokohan ng iilan, nung apat. Hinding hindi ka pwedeng magpanggap na pinakamasaya kung sa likod ng kamera eh may inaagrabyado ka. Bilog ang mundo at umikot na nga ang gulong. From pinakamasaya to pinakarma siya. Okay, so yun yung uh, post nitong si uh, Echo tungkol po dun sa sitwasyon. O, kasi ganito yung nangyayari guys ah. Uh, simula po nung, nung uh, gumulong itong issue na to na posibleng mawala sa ere, na merong utang daw na daw na eight hundred million sa G M A na posibleng palitan ng TikTok Clock, di ba? So simula nung nung gumagalaw yung yung issue na yon, parang napansin ko sa mga vloggers na ng uh, kabilang kampo ay uh, there is a move para sisihin, para ilagay ang uh, blame, di ba? Uh, ang sisi sa Tito Vic and Joey. Na kung itutuusin, eh, paano, paano sila, di ba? Bakit sila ang sisisihin mo? Bakit sila ang may kasalanan kung hindi nabayaran yung ganito, kung hindi, di ba? Eh kung sila ay mga talent lamang.
'Di ba? Hindi naman po sila management, hindi naman sila uh, yung nagpapatakbo dyan. May, pati nga sila ay na-delay yung pong kanilang mga sahod. 'Di ba? Ganun naman po ang nangyari. Yan po ay ano, uh, nakita po natin yan at hindi naman yan dininay nung kabila. In fact, 'di ba, nung nagreklamo nga si Bossing na yung sahod niya ay wala pa, ay uh, dumating din after ilang time yung kanyang uh, sahod, 'di ba? So ibig sabihin, nade-delay din maski yung bigay sa kanila. So during that time pa lang, it seems na meron na talagang problema sa pera na hindi natin maintindihan kung ano ba ang nangyayari. Hindi natin alam kung ano ba talaga ang punot dulo, di ba? Pero it, it seems dun sa post niya na alam ng mga taga-Tape Incorporated daw, alam ng mga tao dyan sa studio o sa opisina, yung pong mga nangyayari at yung posibleng kalokohan daw nung apat na tao na tinutukoy nitong si Echo. Okay, so yun po ang yun po ang uh, nangyayari. So abangan na lang po natin kung ano po yung magiging pahayag ng uh, ng tape at ng G M A seven ngayong araw. Hinihintay ko, wala pa pong post kahit ano. I don't know, baka kay Boy Abunda sila mag-a-announce. Posible yon. Sa Boy Abunda, hindi ko alam kung separate sila mag-a-announce or wala na bang press con. Uh, hinihintay ko pa rin hanggang ngayon eh. Pero uh, yun po eh, kasi parang there's a move na, naku, sama-sama ng T V J, nang iwan sila dahil sa kanila one hundred thirty katao ang mawawala ng trabaho. May mga ganong lumalabas na mga, na mga issue, di ba? Na parang uh, kumukuha ng simpatya ng tao, pero isinisisi sa T V J. Wala namang masama na, na kumuha ng simpatya, di ba? At makisimpatya tayo dun sa mga mawawala ng trabaho. O pero like I like katulad din ng hula ko dati at katulad din ng lumalabas na mga mga kwento ngayon, it seems as though mismanagement po ang nangyari. Mismanagement, uh, posibleng may kalokohan, posibleng may something na nangyari. So ang nakakaalam lang po niyan ay yung pong mga tagaloob ng tape. At uh, siguro sooner or later, maririnig din natin sila, ilalabas din nila yan kung ano ba talaga yung mga nangyayari. O pero sa ngayon po ay uh, uh, yun na nga ang mangyayari. Mawawalan na ng trabaho itong mga nasa tape. Sa akin lang, kung ako lang naman po ay magbibigay ng suhestyon, kung ako yung nandun sa tape, syempre ipapakiusap ko sa G M A na G M A, kung gagawa kayo ng noontime show na bago, 'di ba? Kung hindi nyo, kung hindi It's Showtime yung kukunin nyo, kayo mismo gagawa, baka naman pwedeng kunin nyo na itong mga ibang staff namin. Para at least ilan sa mga staff mabigyan ng trabaho, 'di ba? Sila yung sila yung uh, magpatuloy nung show, kahit yung mga cameraman, yung mga staff, yung mga crew, 'di ba? Yung mga writers, merong mga writers naman sarili yung G M A. Tsaka syempre office staff, may mga admin naman yung G M A. So at least yung sa mga Crew man lang, sa sa mga staff, sa mga ah, sa mga nag-aayos doon, production staff, 'di ba? Kumuha man lang doon para at least doon lang, ilan man lang doon sa mga mawawalan ng trabaho ay makalipat kaagad sa bagong noontime show. Kaysa kumuha sa iba, kaysa kumuha sa labas, unahin na yung mga nandun sa tape na mawawalan ng trabaho dahil alam naman nila yung trabaho pagdating sa loob ng ah, stage sa noontime show, di ba? So, ayan. So, malamang ililipat yan dyan sa studio ng G M A sa Timog. Mababakante yung A P T Theater. So, marami po lumalabas eh na mga balita eh. Ah, fallout nitong pagsasara ng ah, Tahanang Pinakamasaya. At lalabas at lalabas po yan kung ah, paano na mismanage yung pera, sino ba ang mga may kasalanan, ano ba ang kinalaman dyan ng mga, mga kasama dati, 'di ba? So hopefully po ay lumabas po yung ah, katotohanan ah, para po ano, para hindi na ano, hindi na nag, 'di ba, nagkakaroon pa ng turuan o ng fake news at ah, makahanap kaagad ng trabaho. Sana po yung pong mga staff na mawawalan ng trabaho. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Live po tayo mamaya sa YouTube channel ng Models of Manila F M. Pag-usapan po natin, himayin natin. Bye-bye guys.